Shout out po pala sa ating mga kasowers dyan, especially po sa mga nasa bahay, yung may mga makina at tumatanggap ng tahi. And especially na rin po dun sa ating mga retired mananahi, mga senior citizen. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, magsishare na naman po ako sa inyo ng isang tatahiin na kapupulutan nyo na naman po ng aral o di kaya naman ay pwede nyong gawin dyan sa inyong bahay. Ayan, gayahin nyo lamang po itong aking gagawin. Kaya naman po ay tapusin nyo po ito hanggang dulo para alam nyo po kung paano ko siya ginawa. Bali, gagawa po pala ako ng punda. Ito po ay hindi ko gagamitan ng overlock. Ayan, kaya pabor po ito sa ating mga mananahi dyan na walang overlock, kundi high speed lamang yung kanilang gamit. Ayan, meron akong tela dito. Nilatag ko lang siya ng pa-fold. Ayan. And then, kinuha ko yung sukat ng haba niya. Bali, 63 inches nga po pala yung haba nito. Pinold ko, ginawa ko na lang 31 and a half. Ayan. And then, yung lapad niya, mga 21 inches. Ayan, mamarkingan ko lang siya and guguhitan para pantay. May mga allowances na nga po pala ito, kaya ito'y mahaba at malapad. Ayan, gugupitin ko lang siya para makita niyo yung kinalabasan ng aking tinabas. Ayan. Kung naiksian po kayo sa Reels video ko, meron po akong long form video nito. Panoorin niyo na lang po sa aking account. Ayan, nakat ko na po siya. Ganyan po itsura niya. May design nga po pala yung tela ko. Ayan, ngayon ay tatahiin ko naman siya. Pagkatapos ko siyang gupitin, tatahiin ko naman po yung kanyang magkabilang dulo. Ipo-fold ko lang ng double fold. Kumbaga, ihihem ko siya. Ayan, na, mga 3/4 or 1 inch po yung fold ko. Ayan, pwede naman po half inch din. Basta up to you po kung gaano kalapad yung ipo-fold nyo. Ayan, pasadahan nyo lang yan, pati dun sa kabilang dulo. Ayan, shout out din po sa aking mga top fans dyan, masugid na taga-subaybay ng aking mga videos na ina-upload araw-araw. At sa ating mga followers dyan na palaging nanonood, nagko-comment, nagsishare. Maraming salamat po sa inyo.
Ayan, pagkatapos ko pong lupian yung magkabilang dulo ng tela, magpo-fold ako dito ng 8 inches ang lapad. Ayan. Pantayin ko lang siya magkabilang dulo, parehas 8 inches. Nilupi ko lamang po yan. Ayan, kailangan iayon nyo siya dun sa design. Kung plain ang inyong tela, mas maganda dahil hindi nyo po problemahin mag-align-align or magtugma-tugma ng kanyang mga design or guhit. Ayan. And then, ipinatong ko yung kabilang dulo. 4 inches naman po yung lapad mula doon sa fold na yon hanggang dun sa ipinatong ko. Ayan, sana nasusundan nyo. Ayan, 8 inches yung nasa ilalim, 4 inches lang itong nasa ibabaw, yung pinakapagitan. Ayan. Parehahin nyo lang. And then, kung hindi kayo sanay sa one shot, i-pin nyo po yung inyong gawa para hindi siya galaw ng galaw kapag tinatahi nyo. Kailangan talaga may pin kayo. Sa mga new beginners lang dyan na nananahi, kailangan nyo po ang pin. And then, kailangan yung sukat nyo ay pantay-pantay para hindi maging palpak yung inyong tatahiin. Ayan. Kailangan pantay po yung tagiliran dahil ipo-fold ko na po siya ng pagganito. Ayan. Pwede pong Valenciana yung gagawin nyo ha. Yung Valenciana naman po, sa right side kayo maglulupi or magtatahi muna. Tapos babaliktarin nyo siya, mapupunta siya sa wrong side, tahian nyo uli para mahagip po yung tinahi nyo dun sa right side. Para malinis na siya kapag binaliktad sa wrong side and right side. Wala na siyang mga himulmul ng tela. Ito naman po, ang ginawa kong style na ito ay double fold. Maliit lamang po yan ha, mga 1/4. Kaya kapag nagtabas kayo niyan, may allowance talaga yung magkabilang gilid. Pagkatapos ko dun sa kabila, ganito naman po sa kabila yung tatahiin ko. Para parehas na siyang may tahi sa tagiliran. Ayan, sana nasundan nyo po yung aking pagtatahi or paggawa ng punda na ito. Ito po yung pinakasimpleng paraan kung paano magtahi ng punda. Sabagay, maganda rin po yung overlock, pero ito po yung mas matibay.
Ayan, kung may natutunan ka nga po pala sa videong ito, pahingi po ng like and share ninyo para lahat po makapanood at matuto. At mag-comment na rin po kayo sa comment section kung ano po yung mga nais ninyong sabihin about dito sa pinanood nyong video o di kaya naman mayroon kayong katanungan. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood and see you on my next video.